Portfolio sa Pilipino at mga bahagi nito ni Josephine Catangnan. Isang kalipunang gawain ng mga kaalamang natutunan ng mag-aaral sa isang asignatura na naglalayong makabuo ng malalim na refleksyon sa mga natutunan sa aralin na maaaring elektroniko o hindi, na may balangkas na sinusunod. Mga bahagi ng portfolio. Una ay panimula, gawain, pananaliksik at refleksyon. Sa panimula ay kailangang naglalaman ito ng layunin, kaya binuo mo ang isang portfolio at pangkalahatang paglalarawan ng nilalaman ng portfolio at ang sa huli bahagi ay pasasalamat sa mga nag-ambag para mabuo mo ang isang portfolio. Sa gawain naman, ito ay isang pwedeng talahanayan na naglalaman ng lahat ng mga written works, performance na gawain sa asignatura, lalo-lalo sa Pilipino na may score at lagda na nagwasto at ng guro. Sa ikatlong bahagi ay pananaliksik. Ito ay karagdagan ng mga babasahin at nakuhang impormasyon na may kaugnayan sa paksa ng mga napag-aralan sa asignatura o aralin. Ito ang pinakahuling bahagi ng portfolio na naglalaman ng mga natutunan mo sa bawat paksang pinag-aralan at pagpapalalim ng iyong naunawaan mo sa bawat aralin at halaga nito sa sarili, kapwa, at pamayanan. Rubrics, kung paano mamarkahan ang portfolio, nilalaman dalawampung puntos, malikhain sampung puntos, lalim ng refleksyon dalawampung puntos, sa kabuuan limampung puntos.